Spark plug ng Click 125 at Raider JFI. Magkapareho nga ba? Tara, pag-usapan natin. Hindi sila pareho. Sa size, pareho sila ng size. Meron akong mamaya papakita ko yung comparison ng dalawang specs ng pang Raider JFI at saka ng pang Honda Click. Kasi yun yung dalawang motor ko eh. Honda Click tsaka Raider JFI. So, nandito yung manual. Ayan, nagbasa-basa ako. Ayan. And then, pinag-aralan ko yung kanilang specs ng spark plug. Kasi parang sinasabi niya na, pwede mong gamitin yan dyan kasi pasok yan. So, ito bibigyan kita ng magandang tip. Useful tip to. Magagamit mo to. Yes, pareho sila ng thread, papasok siya. Yung vice versa, papasok sila sa isa't isa. Kaya lang magkaiba sila ng heat range. Heat range magkaiba sila. Sa Click 125, mas mataas. So, sa Raider JFI is 7. So, huwag kayong gagamit ng spark plug na mali yung specs. So, ito yung example. Pagbasehan natin yung NGK, NGK lang. Ayan, CPR 7 EA 9. Okay. Yan yung pang Raider JFI. Ito. Raider JFI yan. Sa kong motor. Tapos ito yung sa Honda Click. Tingnan niya. CPR 9 E9. 9. Nandun na yung code, di ba? Kung mapapansin nyo, nandito na yung number na 7, yan yung heat range niya. And then dito, yung 9, heat range niyan. Ito yung pang Honda Click. Ayan, pang Honda Click, pang Raider JFI. So, sa sukat ng spark plug, parehong-pareho sila. So, ipapakita ko yung comparison nila. Pumunta ako sa website ng NGK, kinonfirm ko yung difference ng dalawa. Kung makikita nyo, pinag-compare ko yung dalawa. Itong nasa kaliwa, yung CPR9, ito yung pang Click 125. Itong nasa kanan, yung CPR7, yan yung pang Raider JFI. So kung titingnan nyo, yung specs niya sa shell, gap, same. Hex size, pareho lang. So ibig sabihin, papasok siya, vice versa. Thread diameter, 10 mm, pareho lang. Yung reach niya, 19 mm, 3/4, pareho lang din. Thread pitch, 1.0 mm, pareho lang. Dito na tayo sa specs. Yan, specification. Heat range ni Click 125 is 9. Ang heat range ni Raider JFI is 7. Resistor type, yes, pareho silang resistor type. Resistor value, 5K ohms, pareho lang sila. Sa torque, pareho lang din. Ito yung torque specs, yun yung paghigpit nyo dun sa head, yan yun. Pwede nyo na may convert yan sa Newton meter. And then, ayan, material, nickel, type standard, ayan, pareho lang. As in talagang ano sila, identical. Nagkaiba lang sila sa heat range. So, ang tanong dyan, pwede ko bang gamitin yung pang Raider JFI na spark plug para kay Honda Click? Kasi pasok naman eh, di ba? Kung titingnan mo, pasok siya. Kung itatry mo, papasok talaga siya kasi same ng thread, same ng size. Kaya lang kasi, Ang ibinigay ng Honda na specs for Honda Click is yung heat range niya is 9. So kung lalagyan mo siya ng mababang heat range, baka tunawin niya yon. Ito. Ayan. Ayan, baka tunawin niya yan. Ayan. Sa sobrang init, baka tunawin niya yan. So magkakaproblema lang yung makina mo. Diba? Eh, same price lang naman yan. Diba? Same price lang naman yan. So doon ka lagi sa kung ano yung binigay ng manufacturer na specs para sa spark plug mo. For example, hindi NGK yung bibilin mo. Halimbawa, Denso. So, meron din namang code yan. So, tingnan mo yung code. Hanapin mo pa rin yung pasok dun sa specs na binibigay ng manufacturer. Hindi lang to for Honda Click. Hindi lang to for Raider GFI. So, nagkataon lang na magkapareho lang ng haba ng spark plug yung dalawa kong motor. Kasi may nagsabi sa akin, yan, pwede yung spark plug mo dyan. Pwede mo pagpalit-palitin yung dalawa. Sabi ko, oo nga no, pareho ng sukat ah. Pero nung chinek ko yung specs, magkaiba. So negative, huwag nyo gagawin yun. Pero ako lagi akong bumabase sa owner's manual. Ayan, nabasa ko lang kasi wala akong magawa. Naghahanap-hanap lang ako ng pwedeng gawing tutorial. So ayun nga, ito nga yung nakita ko. Isama ko na rin kung paano i-maintain yung spark plug. Kung pagbabasihan natin yung manual, kay Honda Click, ang nakalagay dyan is magpapalit ka every 12,000 click. Doon sa Raider GFI, nakalagay sa manual niya is kailangan mong palitan ng 8,000. Which is ginagawa ko yun. Kaya ang dami kong spare na spark plug. Ayan. <laughs> About naman dun sa resistor type. Kasi, ito kasi, nakalagay dun sa specs niya is NGKR. Ayan. Pag may nakita kayong R, ibig sabihin na resistor type. Okay. So, kalimitan sa mga FI ganito. So, wag na wag kayong gagamit ng mga spark plug cap na hindi resistor type. Pag halimbawa, kasi marami dyan eh, yung papalitan nila yung original or yung genuine na spark plug cap, papalitan nila yan ng China na mumurahin. <laughs> Para halimbawa may kulay, di ba? May kulay yung spark plug cap, kulay orange, pula, papalitan nila yan yung mumurahin sa Shopee. Hindi nila alam, pag FI, kalimitan, resistor type. Pag nilagay nyo ng hindi resistor type, magkakaproblema lang yung ignition coil nyo. Yan. Niwala ka sa akin. <laughs> Tapos sa gap naman niya, nakalagay naman dun sa specs, 0.9. 0.9. So, gamit ka ng feeler gauge. Ayan. Ito, gamit ka ng ganito. Sukatin mo yung gap. Ito.
Yan yung gap na yan dyan. Kailangan mo sukatin yan ng feeler gauge. Hindi pwedeng kuko. Hindi <laughs> pwedeng kuko. Magkakaiba tayo ng sukat ng kuko. Mga tansya-tansya nyo dyan. Tigil-tigilan nyo yan, ha. Ito, mura lang sa Shopee. 150. 100 nga lang yata ito eh. Oh, ito, bili ko. Ano bang brand nito? Ito, Plyman. Oh, ito, Plyman. Sobrang tagal na nito sa akin. Oh. Okay pa rin. Hindi pa kinakalawang. Madumi lang. Oh, ayan. Okay, so yun. About the spark plug yun. O nga pala yun, nagbabalik na ulit tayo sa pagbablog. Nagbibigay na ulit tayo ng mga konting tips, kaalaman. Hindi tayo mekaniko, hindi tayo magaling na mekaniko, wala tayong shop, pero kaya nating magbigay ng idea sa mga baguhan sa motor. Yun lang yun. Kung may alam ka sa basic maintenance, PMS, makakaiwas ka sa mekaniko. <laughs> Peace tayo doon, wala yun. Wala akong meaning doon. Kumbaga parang tao. For example, inaalagaan mo yung sarili mo. Pupunta ka ba ng doktor? Hindi, di ba? O, kasi hindi ka nagkakasakit. Di ba? Hindi mo kailangan pumunta ng doktor kasi nga, nami-maintain mo yung katawan mo. Nag-e-exercise ka, nagba-vitamins ka, something like that. O. Maganda yung kalusugan mo. Or kung magkasakit ka man, siguro tsambahan na lang talaga yun. O. So, hindi ka pupunta ng doktor. Same as motorcycle. Kung inaalagaan mo yung motor mo, bakit ka pupunta ng mekaniko? Kung maayos naman yung pag-maintain mo sa motor mo. <laughs> Okay, so yun. Hanggang dito na lang to. Sa mga susunod na vlog, mag-iisip ako ano, kung ano kung pwede kong bigyan tip para sa inyo. So, nagbabalik na ulit tayo. Yung mga video ko sa YouTube, gagawa ko ng summary kasi mahaba yung video ko doon. Ang gagawin ko kasi doon, i-edit ko siya, tapos magbo-voice over na lang ako, papaigsiin ko na lang. Para kung sakaling gusto nyo panoorin ulit, meron kayo nakaligtaan doon sa part na yon, mas mabilis nyo na mapapanood. Okay? So, ganun na rin gagawin ko. Magiging active na kasi ako sa Facebook page kasi sayang yung kitaan sa Facebook page. Sa YouTube, wala naman tayong kinikita dyan eh. So, <laughs> nag-share lang tayo ng idea. So, sa Facebook page, baka kumita na tayo. So, yun lang. Hanggang dito na lang. And thank you for watching and ride safe!